Natatawa ako dito, oh.
Tag-isa sila ng ano, ini-endorse.
Tag-isa sila ng produkto ng pagkain. Yung isa kay Vice na ano, chicken, tapos kay Heart, burger.
Oh, kay Heart Burger.
Paano mo nasabi yun? <laughs>
Yun ang ano ko eh.
Puta na naman, hayop na yan, no?
Tinanggal ba o hindi?
Kasi kung di tinanggal yun, collab sila.
Hindi nga tinanggal yun.
Eh, kung di nga tinanggal yun, collab sila. Ayun yung ano dun eh. Tama ba ako? Kasi bagong <laughs> programa yun eh. Ano ka ba? Ano nangyari?
Nasaan si Vice Ganda?
Ibig sabihin, lahat ng bibili, manok lang. <laughs> Tapos isa la, lahat isa burger lang. O di <laughs> palakasan silang dalawa. Ano yun? Di ba? Ito talaga mapagtanggol ko sa alam mo, ay pa yung katwiran na natanggal eh.
Natanggal ba? Hindi.
Hindi nga natanggal.
Natanggal nga, siya na nga nag-post.
Ano sabi ni Heart?
Sabi ni Heart, ha?
Ano daw?
Ano sabi ni Heart?
Wala.
Love ko to.
<laughs> Diba? Gawa-gawa lang yun si Kuya.
<laughs> Anong gawa-gawa? Tingnan mo nga sa FB mo. Anong gawa? Di ako nung chichismis dito.
Hindi nga daw siya, hindi daw natanggal, huwag daw magpakalat ng fake news.
Anong di natanggal? Eh bakit nga merong bagong ano, endorsement? Sana collab yun.
Endorser.
Sus, JR. Okay, magmamangmangan ka pa eh. Natural, hindi na masasabihin talaga ng prangkahan na natanggal yun eh.
Eh, bakit mo inaaway si JR dahil nandyan?
Ewan ko dyan kay JR, eh. Pinaghiwalay daw kasi yung ano niya, endorsement. Isang chicken tsaka isang burger.
Alam mo, love niya.
<laughs>
Love ko to. Si Vice Ganda.
Love mo nga, eh sablay naman.
<laughs>
O, kaya ito mo, sablay ngayon, naiyak. Ilan yan?
Meron.
Ano nangyari, Jay?
Ilan yan? Jet ski holiday pa yung pinagagawa. O ngayon, jet ski holiday siya.
Jay? Ano nangyari kay Vice?
Buwas tuloy yung endorsement niya. <laughs> Wala pa ang project.
Wala.
Wala ka balita?
Wala. Ano balita doon?
<laughs> Nabawasan pa ng followers.
Natanggal ba?
Diyos ko.
Hindi naman ata natanggal ah.
Anong di na, ay babalita, itanggal na ako. Ano, meron bang ganun? Meron ba nagsabi ng ganun?
Oh, pwede sila, dalawa sila nag-endorse.
Walang ganun.
Oo, pwede yun eh.
Eh wala nga dalawa, isa lang nga eh.
Isa lang ba?
Short lang. Ito naman, Martes ka lang, di sa bilang pangarap eh. Pero doon sa... <laughs>
Nabawasan na siya 100.
Anong 100? Ito naman, million yung nabawasan, 100 naman sa'yo.
Sa follower.
Fake news ka rin eh. Oh, kita mo?
Ba't siya nabawasan, Jay?
Million, million na bawas nun eh.
Dahil may mga galit sa kanya.
Anong milyon?
Hindi, jet ski holiday kasi. Oh.
Tignan mo kasi ano yung post.
Anong Jitski holiday? Ano yun?
Oh, jet ski holiday siya. Basta jet ski holiday yung sinabi niya eh. Diba? Hindi mo komedyante yung pinag-ano niya eh. Nagloloko niya eh. Diba? Tapos ito naman, ay patanggapin na hindi siya natanggal.
Test ka.
Ano, sasabihin niyo ng programa, natanggal siya doon? Siyempre hindi. Kontrata yun.
Talaga si JR eh. Fake news ka ha. Takalo. Bukas, mabiyaya ko. Punta ako sa McDo. Pipicture ako yung McDo kung ano yung tsura. <laughs> Yung mga tarpaulin. Kung meron pang nakikita natin ano doon, meme. Wala na si Meme.
Sabi mo, Jay, umalis na, hindi pa.
Ha? Ano na?